What's up guys? Ngayon naman, uh, dadating naman yung ano, yung kapatid naman ni Nika. So, galing Philippines. So, alis na kami. Yan. Pwede na. Ikaw magda-drive? Hello? Alright guys, dito na naman tayo sa airport. Ano, ganda. Porsche. Porsche. Stairs na lang?
Bababa.
Yeah. Ground floor. Yan na, nag-arrive na si Miggy. Yan na siya. Mm, munting kapatid ni Nika. <laughs> Yun, first time ni Miggy sa Five Guys. Hi, Migs. <laughs>
What we're doing.
And guys, so puro tayo vlog dito sa Alabama. Ngayon nyo lang yata nakita tong <laughs> ngayon ko lang yata finiture itong uh, stadium ng University of Alabama. Ito, here. Sama si Miggy, si Nika. Sobrang laki niyan guys. Football stadium yan, football stadium. So guys, andito kami sa University Boulevard. Ito yung street talaga ng mga estudyante dito, mga kainan, mga inuman. Ah, yun, kompleto para sa mga students dito sa University of Alabama. Hey, what's up sa inyong lahat? Nagbabalik ulit tayo, no? So, may maikli lang naman ako ng topic, no? So, disclaimer, uh, ano lang naman to, opinion ko lang to. Hindi ito facts, pero based lang to sa mga napapansin ko, uh, sa opinion. So, ano-ano ba yung mga bagay na ginagawa ng Pilipino dito sa Amerika kung bakit hindi sila nakaka-adjust sa work agad, lalo na sa work culture? Number one, uh, judgmental ka sa ibang lahi. Para bang stereo, para bang stereotype ka. Um, ito yung mga tipong, sabihin natin, um, Alam mo yung iba yung tingin mo sa kanila, parang ang sama-sama nilang tao. Tapos yung mga puti parang snob sa'yo. So, pag masyado mong inabsorb yung ganong energy, parang ikaw rin, maaano ka rin, mawawalan ka rin ng ganang katrabaho sila. At mawawalan ka rin ng, ah, drive na kilalanin sila. Yan. Number two, ah, lagi mo yung kinukumpara yung work mo dati sa work mo ngayon. Ah, kunwari, galing ka sa ibang bansa, no? Ah, I mean, other than U S, galing ka sa U K, ah, Singapore, Middle East. Ah, lagi mo na lang kinukumpara na, ah, mas high-tech yung gamit namin doon, nakakainis naman yung mga gamit dito. Kaya parang, para tuloy hindi nag-i-exist lahat ng mga nahahawakan mo sa trabaho kasi lagi mo kinukumpare yung, ah, dati mong work. Well, hindi natin maiiwasan, pero kaya nga adjustment eh, kailangan tanggapin mo kung anong meron sa, kung, kung anong meron sa work mo ngayon. Number three, ah, hindi ka nakikisama sa mga ibang lahi. Ayaw mo na i-engage yung sarili mo sa kanila kasi wala kang baong kwento or minsan natatakot tayo mag-English. Ah, yun talaga ang ano natin, hindi naman fear, no? Yung baga parang tipong natatakot tayo, natatakot tayong i-deliver yung, ah, gusto nating sabihin kasi baka hindi natin masabi yung exact, no? Marami rin sa atin nag-i-struggle sa ganun. Ma-, meron din mga iba masyadong ma-, mga gifted, talagang fluent talaga. Pero karamihan sa atin, parang tipong maikling small talk lang, okay na. Kasi natatakot tayong, alam mo yun, magkamali grammar, magkamali sa, sa kung ano, kung ano, yung baga parang i-express yung ano na, yung gusto nating sabihin. Kaya parang feeling nila, ayaw na, ayaw natin silang kasama. Pero medyo natatakot lang talaga tayo magsalita. Number four, palagi kayo nag-uusap ng mga kapwa mong Pilipino sa work ng Tagalog kahit nandyan yung mga ibang lahi. Kahit, ah, nandyan sila sa tabi mo, nasa harapan mo. Kasi guys, syempre as a way of courtesy, syempre, paano kung ikaw yung hindi nakakaintindi ng salita, tapos nandyan sila sa harapan mo, nag-uusap sila ng lang-, language na hindi mo alam. Um, ikaw rin, manghuhula ka din kung kayo na ba pinag-uusapan o ano. So, sana 'di ba kung, kung mag-uusap kayo ng sarili nyong language, yung tipong pag wala dyan yung mga ibang lahi, wala dyan yung mga Ame-, Amerikano, kumbaga parang sa break room, or nagkataon na wala sila sa stations, kayong dalawa lang o kayong mga Pilipino lang natira sa, sa station na yun, sige, okay lang. Number five, oversensitive ka sa mga humor ng ibang lahi. Ayan guys, um, alam niyo naman na na-experience niyo na, no? Meron silang yung tipong mga replies, mga short replies na parang feeling natin offensive. Pero alam nyo, kung ma- kung manonood kayo siguro ng mga ano, ng mga movies, mga ganyan, hindi naman nila minimean yan. Talagang minsan joke time lang nila yun eh. Yan. So, wa- wag maging oversensitive sa mga humor nila. Number six, uh, feeling mo madami kang alam at hindi ka trainable at teachable. Kasi, um, hindi naman karamihan, no? May mga ibang talagang mga Pilipino na, alam niyo, kahit hindi naman siguro Pilipino, no? Um, masyadong ano ba, masyadong mataas sa sarili nila, kaya tuturuan ng ibang lahi, parang na-offend sila na parang, oh, mas matagal ako sa'yo dito, ba't mo ako tinuturuan? So, ano lang naman yun, baga parang sana i-take lang natin as parang thank you kasi parang kunyari may ibang style sila. So, or sabihin nila na parang ano, parang, ah, hindi ganyan, hindi ako ganyan, ah, ganito ang ginagawa ko. Tapos yung iba na-offend na parang, ba't ako tinu-, ba't tinuturuan mo ako, mas matagal ako sa'yo. So parang i-take mo na lang, wala naman mawawala eh, di ba? At nag-gain ka pa. Ah, parang hindi bukas ba yung mind mo na matuto ng ibang style nila. So, alam mo yun? Pa, ang hirap kasi kapag masyado ng al-, maraming alam mo yung tao, parang, parang may takip na yung pitchel. So, yun. Parang wala nang pwede bang idagdag. <laughs> Kailangan minsan nga, diba sinasabi nila, you have to unlearn to learn. Kaya bawasan mo yung tubig para madagdagan. Number seven, lagi na nai-intimidate sa expression nila. Alam niyo naman yung mga ibang lahi, di ba? Parang masyadong straight, masyadong blunt ang expression nila, no? Ah, nagkikwentuhan sila ng mga nakakatawa, pero hindi naman sila masyadong tumatawa, no? So ikaw parang hindi mo magets. <laughs> Hindi mo magets kung, kung kailangan mo bang tumawa o ano. Ang maganda dun, ano eh, maganda dun, i-engage na lang din sarili niyo sa kanila, di ba? Para magets din nila na kaya niya rin makipagsabayan. Pinakahuli, hindi ka pa nagpapakain. <laughs> Ayan, magpapansit ka at saka magpa, pa-adobo ka or magpalumpia ka. Siguradong sigurado, araw-araw ka nilang babatiin. <laughs> So, yun lang naman guys, no? O, opinion ko lang naman yan, ha? Walang ano dyan, ha? Walang ano dyan. So, mamaya, laro muna ako. Uh, tennis is, uh, my, uh, form of exercise. Eh, mamaya sagot-sagot tayo ng mga tanong.
Sa inyong lahat, may mabilis ang ano lang to, uh, question and answer. So, begin na tayo. Sabi ni Jaylene six seven four, "Hey Marv, hopefully we'll be coming over to Montgomery, Alabama. Okay lang ba dun? Any insights ba?" Uh, hindi pa ako nakakapunta ng Montgomery, pero dumaan lang kami. Pero capital kasi ng Alabama yun eh. So, Sure, sure na okay dun. Okay, sabi naman ni Nars J L. Sabi, thanks for sharing your experience, sir. Mabuti at kinaya niyo yung challenges. Saang state ang target nyo lipatan after ng contract nyo? Wala pa naman, nag-scout pa kami ngayon. Pero probably, um, closer to our relatives. Yeah. Sabi niya, An, sir, anong, ano bang cellphone yan? Ganda naman ng video quality. <laughs> Ito yata yung sa, ano, sa New Orleans. So, naiwan ko kasi yung ano ko, yung vlogging camera ko noon, kaya no choice, cellphone gaming tayo. <laughs> Ang gamit ko is, uh, S twenty, Samsung S twenty-two Ultra. Yun, uh, shout out pala kay ano, no, Nurse Pau. And taga Maryland siya. And C X five din daw yung kinuha niya. <laughs> Nurse Pau, uh, malapit na. Punta ulit kaming Maryland. So, so shout out ulit kay Nurse Pau. Ano siya? E R nurse siya sa Maryland. So, kain-kaya yan, sir. Konting ano lang yan. Konting, well, hindi, hindi naman talaga madali, pero ano yan, mga rock and roll tayo na, mga rock and roll, mga taga E R. Sabi ni Bing Dayaw, Sir Marv, follow-up question lang po sa tanong ko last time. Paano po nadala ng mga kabatch nyo na assign sa malalayong states yung mga cars nila na kinuha nila from training center? Sila po ba agad nag-drive? Kahit mga ten to twelve hours drive po ang layo? Thanks. Kasi uh, last time, ah, last time po kasi inask ko yung mga kabatch nyo po na assign sa malalayong states from Mississippi kung kumuha po sila ng car. Ah, karamihan po, um, example, from Mississippi to Missouri, ang layo nun, di ba? Parang mga eight hours drive, parang ganun, ten hours. May option naman sila kung ano eh, kung sila ang gusto nilang sila mag-drive, pero uh, willing yung mga tao sa training center na sila ang mag-drive para sa inyo. Tapos ikaw pasahero ka. Yan. Ewan ko lang ngayon ah. Ewan ko lang ngayon. Sabi ni Ray Gilbonio, maganda po ba sa Pennsylvania? Opo, maganda po yun kung mahilig kayo sa nature trip, uh, mahilig kayo sa mga puno, mga ganyan, mga parks. Maganda po ang Pennsylvania. Sabi ni Brian, Brian Fer de la Cruz, uh, sa Alabama din daw siya ma-assign. Tanong ko lang po kung kaya ba na mag-isa lang ako kung apat ang dependents ko.
Tatlo ang anak na kasama papunta dyan. Um, sir, hindi ko sinasabing madali, pero kaya, kakayanin. Siguro, um, magpipick up ka lang ng extra shift, yung mga ganyan, tsaka ano, konting adjust. Konting adjust, adjust din. Pero ang dami, ang dami, dami kong kakilala ng mga ano, kinaya nila tong mga gantong situation, no? Na uh, marami silang dependents na dala. Kinaya naman. Kinaya naman. So, kung kaya nila, kaya mo rin, di ba? Yan. So, yun guys, thank you ulit sa panonood and topic ulit tayo next video. So, ayun, hanggang dito na lang ulit. And kung may mga suggestion kayo na mga gusto nating i-topic, comment-comment lang kayo. Alright guys, see you guys on our next video.